Ang batang babae ay hindi sinasadyang napunta sa isang interstellar beast planet na puno ng mga lalaki at kakaunting babae. Upang hindi magamit bilang kasangkapan sa pag-aanak, buong tapang niyang napagpasyahan na magpanggap bilang lalaki. Gayunpaman, habang unti-unti siyang nasanay sa mundong ito, natuklasan niya na ang kanyang mga payat na kapatid na lalaki. Ang tingin sa kanya, unti-unting naging kakaiba, at mga nakakaakit na may malamig na pagmamalaki. Ang dominante at pulang dragon, ang tuso at madilim na leopard sa sandaling magtagpo ang kanilang mga mata. Isang alarma ng panganib ang tumunog sa kanyang isipan. Tumakas kaagad habang sa oras na ito sa loob ng pangunahing kabin. Ang lalaking may pulang buhok na may demonyong kagandahan ay hawak ang mga dokumento ng mga mag-aaral. Sa dokumento ay isang magandang mukha ng isang kabataan na may pangalang. Sa seksyon ng panloob na damit ay nakasulat na Yasen Gapar. Kahit na binago ni Jiang ang larawan sa light brain. Pero sa computer ng militar, ang impormasyon na naitala bago ang pagsubok. Kaya dito siya nahuli sa kanyang disguise. Pero, ang lalaking may pulang buhok na may demonyong kagandahan ay parang walang balak agad hulihin si Jiang Qian. Sa halip ay makahulugang sinabi, talagang lalong naging kawili-wili ang bahagyang amoy na iyon. Ano kaya ang bagong uri ng kayamanan nito? Pagkatapos ng pitong araw na paglalakbay ng spaceship sa kalawakan, may narinig na broadcast sa loob ng kabin na nagpapaalala sa mga mag-aaral na malapit nang dumating sa destinasyon. Mangyaring kunin ng lahat ang listahan ng pagpasok sa opisina ng opisyal. Si Jiang Qian ay hindi maiwasang magkunot noo. Ang kanyang kinatatakutan ay dumating na rin. Ayon sa nalaman niya mula sa Light Brain, tanging mga may mataas na grado lamang ang may karapatang tumira sa single o double room. Ang iba ay kailangang tumira sa apat na tao sa isang kwarto. Sa mga marka ni Yasen Gapar, hindi maiiwasan ang apat na tao sa isang kwarto, apat na tao sa iisang kwarto. Walang dudang nadagdagan ang sansa ng kanyang pagkakalantad. At nang makuha ni Jiang ang admission notice, hindi siya makapaniwala sa nakita. Siya ay natanggap sa imperyo. Sa pinakamataas na Blue Rui Academy. Sa ganitong marka ni Yasen Gapar, makakapasok din sa Blue Rui. Mailihim na manyobra, tiyak na mailihim na manyobra, hindi tulad ng galit na galit na si Jiang Qian. Lumapit si Xuxu, puno ng kislap ang mga mata, napakaganda. Hindi ko inasahan na magkakasama tayo sa iisang akademya. Pilit na ngumiti si Jiang Qian. Nagpakita ng pilit na ngiti, nga talagang napakaganda nito. At sa oras na ito, ang kanilang kilos ay nasaksihan ng lalaking may demonyong kagandahan mula sa itaas. Maliit na Yasen na dumating sa ating Blue Rui Academy. Hindi ba dapat ito ay isang masayang bagay? Pagkalipas ng isang taon, dumating si Jiang Qian sa lungsod kung saan matatagpuan ang Lan Rui Academy, Venice City. Habang tinitingnan ni Jiang Qian ang lungsod sa ibaba, nabigla ang kanyang puso. Sa oras na ito, lumapit si Xuxu. Ngumiti at sinabi, may sangay ang aming pamilya sa lungsod na ito. Noong bata pa ako, dinala ako ng aking lolo dito ng ilang beses. Mula sa mga salitang ito, malalaman na ang background ni Xuxu ay hindi simple.
Habang iniisip ito ni Jiang Qian, isang lalaking nasa katanghaliang gulang ang may paggalang dumating sa harap ni Xuxu ng buong respeto. Hans, binata, hinihintay ka na ng pinuno ng pamilya. Pero hindi sinagot ni Xuxu ang sinabi ng lalaki. Sa halip, bumaling siya kay Jiang Qian at sinabi, Yasen, walang puwersa ang iyong pamilya rito. Hindi pa opisyal na nagsisimula ang klase. Bakit hindi ka muna tumira sa aming pamilya ng ilang araw? Kasabay ng mga salita ni Xuxu, ang lalaking nasa katanghaliang gulang ay naglagay ng medyo mabigat na tingin kay Jiang Qian. Hindi niya inaasahan na ang prinsipeng Hans mula sa pangunahing linya ay magkakaroon ng ganitong malapit na relasyon sa isang maliit na lalaki tulad nito. Dapat malaman na si Hans ay parang bundok ng yelo. Pero tinanggihan ni Jiang Qian ang alok ni Xuxu. Gusto ko munang maglibot-libot at maging pamilyar dito. Sa ganitong sitwasyon, hindi na rin pinilit ni Xuxu. Sumakay na siya sa lumilipad na sasakyan at umalis. Matapos umalis ang lumilipad na sasakyan na kinalulan ni Xuxu, mahaba ang hinintay ni Jiang Qian. Ang pag-iwan sa kanya mag-isa ay nagbigay sa kanya ng ginhawa. Habang naglalakad siya, pinagmamasdan niya ang paligid. Biglang may narinig siyang boses mula sa likuran na hindi matukoy kung lalaki o babae, na nagpanginig sa kanya. Nang lumingon si Jiang Qian, natuklasan niyang ang dumating ay ang commander ng Blue Rui Legion. Walang emosyon niyang binati ang dumating gamit ang saludo ng militar. Matagal, hindi ito oras ng trabaho. Huwag kang maging tensyonado. Maliit na Yasen, saan ka pupunta? Parang walang pakialam. Pero ang mga tanong na ito ay nagpataas ng alerto kay Jiang Qian. Kaya magalang niyang sinagot, Commander, maglalakad-lakad lang ako. Hindi ko inaasahan na ang isang mahusay na beastman tulad ng Commander ay matatandaan pa ako, isang maliit na mag-aaral. Talagang natutuwa ako. Ang mga salita ni Jiang Qian ay parang nagpasaya sa kanya. Bigla niyang inabot ang kamay. Pero madali itong naiwasan ni Jiang Qian. Natigilan muna ang lalaking may pulang buhok. Pagkatapos ay tumawa, napakahusay mo talaga, maliit na Yasen. Lan Rui, kahit ang mga lumang mag-aaral ng akademya ay hindi tiyak na makakaiwas. Ayaw nang makipag-usap pa ni Jiang Qian sa kanya. Umatras siya ng dalawang hakbang at mabilis na sinabi, Commander, may gagawin pa ako. Mauuna na ako. Hindi pinigilan ng lalaking may demonyong kagandahan. Sa halip ay mahinahon niyang sinabi, ang pangalan ko ay Michael Aviles. Tandaan mo ang pangalan ko. Sa oras na ito, sa meeting room ng Blue Rui Academy, isang grupo ng mga tao ang nagtatalakay tungkol sa impormasyon ng mga bagong mag-aaral ngayong taon. Biglang may nagsalita, isang kabataang lalaki, D N. Bakit may isang pribadong mag-aaral na nakapasok? At dahil sa mga salitang ito, nagdulot ito ng hindi kasiyahan sa isang maskuladong lalaki. Ano ba ito, D N? Ngayon kahit ang mga pribadong basura, nakakapasok na rin sa pamamagitan ng likod, napakalaking kakayahan ah. Nagsalita ang matandang may kulay abong balbas na nakaupo sa gitna. Ang batang ito ay inirekomenda ni Aviles. Biglang naging awkward ang sitwasyon. Si Aviles ay disipulo ng maskuladong lalaki. Bukod dito, sila rin ay magkaugnay sa dugo. Ano pa ang sasabihin tungkol sa malaking kakayahan? Hindi ba ito parang sampal sa mukha?
Gayunpaman, mabuti na lang at si maskuladong lalaki ay marunong mag-adjust. Mabilis niyang binago ang kanyang ekspresyon. Seryoso niyang sinabi, hindi masama. Mukhang may natatanging kakayahan ang mag-aaral na ito. Nang malaman ng lahat na inirekomenda ito ni Aviles, wala nang nagsalita pa. Sabay-sabay silang nagpasya na tumahimik, kaya't nilaktawan nila si Yasen Gapar ang impormasyon ng batang ito, at sinimulan ang talakayan tungkol sa susunod na henyo na mag-aaral. Kinabukasan ng umaga, dumating si Jiang Qian sa paaralan. Mabilis niyang inayos ang mga papeles para sa pagpasok. Dahil maaga siyang dumating. Nang pumunta siya sa dorm, wala pang ibang tao. Binuksan niya ang pinto. Napakaluwag ng puso ni Jiang Qian. Kahit na apat na tao ang magkakasama. Pero dahil sa mga hormone ng mga lalaki, nahati ito sa apat na maliliit na kwarto. Siyempre, ang banyo at maliit na sala ay para sa lahat. Pinili ni Jiang Qian ang pinakaloob na kwarto. Dinala niya ang kanyang maleta at sinimulang ayusin ang kama. Pero may narinig siyang ingay sa pintuan ng dorm. Sa susunod na segundo, isang lalaking may malalim na asul na buhok ang pumasok sa paningin. Parang hindi niya inaasahan na may nauna sa kanya. Si Jiang Qian ang unang nagsalita, "Kumusta? Ako si Yasen Gapar." At nang magsalita si Jiang Qian, gumalaw ang tainga ng lalaki. Mabilis itong namula ng bahagya, dahil sa kanyang lahi. Siya ay sobrang sensitibo sa tunog. Kahit ang pinakamagandang boses ng babae sa kanilang tribo ay hindi makakapukaw ng reaksyon sa kanya. Pero hindi niya alam kung bakit ang kapwa niya kasama sa kwarto ay nagdulot sa kanya ng pisikal na reaksyon. Nang maramdaman ang kakaibang tingin ni Jiang Qian, napagtanto rin ng lalaki ang kanyang pagkakamali. Nahihiyang mabilis niyang sinabi, "Kumusta? Ako si Bedan." Tumango si Philip Jiang Qian. Ang boses ng lalaking ito ay nasa pagitan ng kabataan at pagbibinata. Puno ng pang-akit, pero matapos magsalita si Bedan, medyo nagsisi siya. Ang boses ng kanilang lahi ng sirena ay natural na may kakayahang mang-akit dahil hindi pa siya matured. Hindi pa niya lubusang makontrol ang katangiang ito. Kaya kapag nagsalita siya, ang mga tao sa paligid ay madaling maapektuhan kung hindi mag-ingat. Akala niya dahil sa kanyang kamalian kanina, sa susunod na mga taon ay hahabulin siya ng kanyang kasama sa kwarto sa kabaliwan nitong pag-ibig. Pero hindi niya inasahan na parang hindi man lang naapektuhan ang isa. Napakalamig pa nga ng trato sa kanya. Habang si Jiang Qian naman ay nag-iisip sa kanyang isipan. Ilusyon ba iyon kanina? Sa sandaling magsalita ang isa, parang naramdaman ko ang kakaibang alon. Dumilim ang gabi. Hanggang ngayon, sa dorm kung saan naroon si Jiang Qian, sila pa rin lang dalawa. Kasama si Bedan habang iniisip niya na baka hindi na darating ang dalawa pang kasama. Sa susunod na segundo, nabuksan ang pinto ng sala. Ang unang nakita ay isang lalaking may bituin na pula sa mata. Maputi ang balat hanggang sa halos transparent na kabataan. Kahit na puro beastmen ang narito, pero ang magandang kabataang ito ay nagbigay kay Jiang Qian ng pakiramdam na hindi siya tao. Parang isang mabangis na hayop na matagal nang nanirahan sa kagubatan. Habang iniisip ito ni Jiang Qian, narinig niya ang gulat na sigaw ni Bedan sa tabi. Ang snake beast na kabataan ay narinig ang sigaw. Malamig na tumingin kay Bedan. Walang ibang reaksyon. Medyo naging awkward ang sitwasyon. Si Jiang Qian ang nagsalita upang basagin ang katahimikan. Ako si Yasen Gapar. Ang katabi ko rito ay si Bedan. Si Philip Yang, ang mabigat na kabataan ay dahan-dahang nagsalita. Queen Terry. Ang mga mata niyang parang pulang agata ay diretso sa kay Jiang Qian. Kung ibang tao, Matagal nang umiwas dahil sa pressure. Pero bilang tao si Jiang Qian, hindi siya naapektuhan ng pressure. Sa oras na ito, sa utak ni Jiang Qian, ang Morning Star ay naglabas na ng impormasyon tungkol sa Snake Beast. Ang Snake Beast ay mas mataas ang talino at lakas kaysa karaniwang Beastman, na naging dahilan upang siya ay maging isang dominante. Pero ang mga humanoid Snake Beast ay may malaking depekto. May problema sa utak. Lahat sila ay mga baliw. Madali silang mahulog sa mental chaos. Kapag naging magulo ang isip, kahit pamilya ay hindi nila makikilala. Matapos ayusin ang impormasyon tungkol sa Snake Beast, naiintindihan na rin ni Jiang Qian ang reaksyon ni Bedan. Dahil ito ay parang isang humanoid na bomba. Imposibleng hindi mag-ingat. Sa kabilang banda, si Xuxu ay walang emosyong tinitingnan ang kanyang dorm. Siya ay naatasan sa dalawahang kwarto. Sa mga bagong mag-aaral, tatlo lamang ang may ganitong pribilehiyo. Siya ang isa sa kanila. Ang pagkakaatas sa dalawahang kwarto ay nangangahulugang imposibleng makasama si Yasen sa iisang dorm. Ang ideyang ito ay mabilis na dumaan sa kanyang isipan. Pero agad niyang napagtanto, talaga bang gusto niyang makasama si Yasen? Bahagyang kumunot ang noo ni Xuxu. Lumubog siya sa malalim na pag-iisip. Siguro si Yasen Ga, Par ay may labis ng impluwensya sa kanya ngayon. Kahit na talagang interesado siya kay Yasen Gapar. Pero ang atensyon niya rito ay masyadong mataas. Hindi pinapayagan ni Xuxu na ilagay ang lahat ng kanyang atensyon sa isang lalaki. Kaya umalis siya sa kwarto. Tahimik na naglakad patungo sa training room ng paaralan. Sa daan, ang kanyang aura at mataas na bloodline pressure ay nagpilit sa mga mag-aaral na umiwas. Makalipas ang dalawang araw, sumali si Jiang Qian sa Machine Design Department. Pagkatapos ng dalawang araw na klase, nasanay na rin siya. Si Bedan ay pumasok sa Art Department. Si Queen ay pumasok sa Mecha Armament Department. Habang ang huling kasama sa kwarto ay hindi alam kung bakit, hindi pa rin nakakapasok, at ngayon maaga ang uwian. Sa panahon ng paggamit ng mga bagay, ang mental strength ni Jiang Qian ay nakabreakthrough na sa level isa. Gayunpaman, habang dumadaan sa isang sulok, isang mabilis na tumatakbong maskuladong lalaki ay hindi nakapagpreno, at natapon ang mainit na likido kay Jiang Qian. Kahit na nakuha ng mental strength ni Jiang Qian ang galaw ng isa, pero hindi sumabay ang kanyang katawan sa isip. Hindi pa rin niya tuluyang naiwasan, at ang lalaki sa harap niya ay hindi humingi ng paumanhin. Sa halip ay bastos na sinisi si Jiang Qian sa hindi pag-iingat sa daan. Sa tabi ay may isang payat at magandang lalaki, na patuloy na nag-aalala. Kahit ayaw makipag-away ni Jiang Qian sa sitwasyong ito, hindi niya napigilan ang pagkunot ng noo. Ngayon ko nakita ang ganitong bagay. Parang maliit na kutsilyo na humila sa puwit at binuksan ang mata ko. Ang mga salitang hindi masyadong maalat o matabang ni Jiang Qian ay nagpagalit ng husto sa maskuladong lalaki. Akmang sasaktan siya ng maskuladong lalaki, pero naputol ito ng malakas na tawa sa tabi. Nakalimutan ang nakaraan. May isang gwapong kabataan sa tabi na hawak ang tiyan at tumatawa ng malakas. Pagkalabas ko, nakatagpo agad ng ganitong nakakatawang bagay. Maliit na kutsilyo na humila sa puwit at binuksan pa ang mata. Sabihin mo nga, medyo tama ang pagkakalarawan. Ang gwapong kabataan, matagumpay na nailipat ang galit ng maskuladong lalaki sa kanya.
Nang akmang sasaktan ng maskuladong lalaki ang kabataan. Dahan-dahang nagsalita ang kabataan, kami ay mula sa inspection team. May problema ka ba? Nang makita ng maskuladong lalaki ang badge na hawak ng isa na eksklusibo sa inspection team, agad siyang natigilan. Kahit na kayo ay inspection team, hindi rin kayo dapat magmalabis. Ang lalaking ito ang bumagsak ng gamit ng iba. Dapat siyang managot. Nakita ng kabataan na malinaw na ang isa ang bumangga, hindi humingi ng paumanhin, at sinisi pa ang iba. Akmang sasawayin niya, pero nakita niya ang isang pamilyar na tao. Lumapit kay Jiang Qian. Yasen, anong nangyari? Tinignan ni Jiang Qian, at nakita ang isang pares ng mga mata ng usa na nag-aalalang nakatingin sa kanya. Si Xuxu at sa mga mata ni Martin ay nagningning. Ang isa ay kayang tawagin ng diretso ang pangalan ni Fralulu. Pero naigadi ang binata. Malapit talaga ang relasyon ng dalawa. Wala nang ganang makipagtalo si Martin. Sa dalawang ito na nanggugulo, bawasan kayo ng isang puntos, umalis na kayo. Gayunpaman, nang dumaan ang dalawa sa tabi ni Xuxu, isang malakas na pressure ang dumating. Napatid siya at halos matumba, at ang likod niya ay basa na ng malamig na pawis. Matapos ilabas ang aura, bumaling si Xuxu kay Jiang Qian. Sa susunod na makatagpo ka ng ganitong lalaki, putulin mo ang isang kamay niya. Bahagyang natigilan ang labi ni Jiang Qian. Hindi na ba siya magpapanggap sa harap ko? Matapos umalis ang lahat, sinamahan ni Xuxu si Jiang Qian pabalik sa dorm. Habang naglalakad pa uwi, kahit anong topic ang sabihin ni Jiang Qian, malamig lang ang sagot ni Xuxu. Hindi tama, sobrang hindi tama. Mula nang dumating siya, ang kakaibang pakiramdam sa kanya. Saan ba ito nanggaling? Ang tingin ni Jiang Qian ay nagpabagabag kay Xuxu. Nagsimula siyang umiwas sa tingin ng isa. Namula rin ang dulo ng kanyang tainga. Nang mapansin ang pagbabago sa isa, biglang natigilan si Jiang Qian. Gumawa ng dahilan at mabilis na tumakbo palayo. Habang tumatakbo, sinisi niya ang sarili, patay na. Patay na. Mukhang napakiliti ko ang puso ng isang walang muwang na kabataan. Hindi nagtagal, nakabalik si Jiang Qian sa dorm. Sa ganitong oras, siguro wala pa ang dalawa dahil hindi pa tapos ang klase. Malaki ang hakbang niya patungo sa banyo. Walang pag-aalinlangan na binuksan ang pinto. Puno ng hamog ang banyo. Pero sa sobrang galing ng mental strength ni Jiang Qian ngayon, walang nakaligtas sa kanya. Nasilayan niya ang lahat sa loob ng banyo. May isang hindi pamilyar na beastman na malayang nililinis ang katawan sa ilalim ng shower. Unti-unting lumaki ang pupil ni Jiang Qian. Kahit na marami na siyang nakita, pero ang perpektong katawan nito ay hindi niya mapigilang humanga. Ang kilay ng lalaki ay parang kutsilyo ang tindig. Malalim ang mga mata na may gintong kislap. Sobrang gwapo. Ang mga patak ng tubig na bumabagsak ay malayang dumadaloy sa malapad at matipunong dibdib ng lalaki, kasabay ng pagbagsak ng tubig. Perpektong walong ebs, magandang mermaid line, at sa susunod na sandali, isang malamig at matigas na boses ang narinig, natapos ka na bang tumingin? Kaya ngumiti siyang humingi ng paumanhin. Alam niyang hindi magalang ang patuloy na pagtitig. Mabilis niyang isinara ang pinto. Nahulaan na ni Jiang Qian na ang lalaking ito ang tanging hindi pa nakakapasok na kasama sa kwarto. Mga sampung minuto ang hinintay. Lumabas ang lalaki kasama ang singaw ng tubig. Hindi pa nakakapagsalita ang lalaki. Pero sinabi ni Jiang Qian, sandali, ayusin ko muna ang problema ko.
Habang sinasabi ito, itinuro niya ang mantsa sa damit. Nang makapasok si Jiang Qian sa banyo, bahagyang kumunot ang magandang kilay ng lalaki. Isang oras ang lumipas. Matapos maligo si Jiang Qian ay dahan-dahan siyang lumabas. Lumapit siya sa pintuan ng kwarto ng lalaki, gwapo. Tapos na akong maligo. Pwede na tayong mag-usap. Sa medyo nakakainis na boses na ito, muli nang kumunot ang noo ng lalaki. Hindi siya sanay makipag-usap sa ganitong uri ng lalaki. Tinitigan niya si Jiang Qian. Nararamdaman niyang hindi malakas ang energy fluctuation ng isa. Mukhang hindi ito mula sa combat department. Umiling siya. Dahan-dahang nagsalita, una, isa lang ang banyo dito. Tandaan mong kumatok muna sa susunod, pangalawa. Kung walang mahalagang bagay, huwag mo akong kausapin. Pangatlo, ang pagpasok sa kwarto ko. Sana huwag nang maulit. Sa pagsabi ng pangatlo, tumayo ang lalaki. Ang matangkad niyang figura ay bumalot kay Jiang Qian. Bahagyang itinaas ni Jiang Qian ang kilay. Mataas ang tono ng lalaking ito ah. Sa unang pagkikita pa lang, gusto nang magtakda ng rules sa kanya. Gayunpaman, hindi naman nagalit si Jiang Qian. Dahil sa simula pa lang, wala siyang balak makipag-ugnayan sa kanya. Pero ang rules ay kailangang itakda mula sa simula. Layton Yasel, tama ba? Nakita ko ang pangalan mo sa kwarto kanina. Kung sino ako, baka hindi mo alintana. Kaya iwasan ko na rin ang pagpapakilala. Sang-ayon ako sa unang punto mo. Sana maipatupad mo rin ito. Pangalawa, hindi ako papasok sa kwarto mo. Sana huwag ka ring pumasok sa kwarto ko. Ito ang tinatawag na mutual respect. Naiintindihan mo ba? Nang marinig ito ni Layton, medyo nawala ang kunot sa noo. Kahit papaano, mukhang may katwiran ang lalaking ito. Pero sa susunod na sandali, tinignan ni Jiang Qian ang katawan niya mula ulo hanggang paa. Sa huli, tumigil ang tingin niya sa ibaba ng tiyan. Pero pareho tayong kasama sa dorm. Imposibleng baliwalain kita ng tuluyan. Dahil napakalakas ng presence mo. Napuno ng itim na linya ang mukha ni Layton. Kahit na isang papuri ang pagkilala sa kanyang masculinity. Pero ang pagkakatitig sa kanya ng lalaking ito ay nagpabagabag sa kanya. Nang makita ni Jiang Qian na lalong dumidilim ang mukha ng lalaki, mabilis siyang umalis bago pa ito magmalabis. Pagbalik sa kwarto, kumunot ang noo ni Jiang Qian habang tinitingnan ang impormasyon sa light brain. Kailangan niyang magmadali sa paghahanap ng paraan para kumita, dahil hindi siya ang tunay na Yasen Gapar, at hindi rin siya nangangahas humingi ng pera sa pamilya Gapar. Sunod-sunod na tiningnan ni Jiang Qian ang dose-dose ng job postings. Kung hindi para sa mga beastmen ang requirements, ay para naman sa martial strength. Sa wakas, matapos maghanap sa mahigit isang daang job postings, isang pink at cute na job posting ang nakakuha ng kanyang atensyon. Zhao Jili na naghahanap ng pinakasikat na live streamer sa Venus. Ang pinakasikat na live streamer ay makakatanggap ng isang daan beast coins. Ang gantimpalang ito ay sapat na para sa kanyang pangunahing pamumuhay sa akademya sa mga susunod na taon. Walang pag-aalinlangan na pinarehistro ni Jiang Qian ang Morning Star sa kanya. Habang si Jiang Qian ay naghahanap ng rankings ng mga sikat na live streamer sa Venus, natigilan si Jiang Qian. Ang nangunguna sa listahan ay isang pamilyar na tao.